Sabi, sabi, sabi sa ano, kakayak. Ayun, oh, huli. Dami. Ano yun? Huli yata niya yung rod niya.
Balik na tayo.
Good morning, mga kadiskarte. Finally, nakapag-fishing na naman kami after ng 1 month mahigit. Hindi kami nakapag-fishing ng maayos at kami busy-busy sa aming pinagkakabisihan. So, ngayong araw, mga kadiskarte, ang ating mga kasama ngayong araw sa pag-fishing. Ayan, si Master Tolits. Ready ready na, walang hiluhan ha. <laughs> At si Master Rio. Ayun. <laughs> Shut down daw, mga kadiskarte. So ayan, nandito na kami sa aming spot, mga kadiskarte, medyo magalaw ang tubig. Pero kakayanin. Susuka, pero hindi susuko. Ayun, bumabaluktot na. May laman. Ano kaya laman? Magaan. Uhoy, Taylor. Unang kagat. May laman.
Ang laki mo na. Hirap na hirap ka.
Mukhang medyo malaki ha. This is it.
This is it.
This is it. This is it.
Ay, Taylor Brad. Ay, pambihira, natanggal. Ayun yun, lumulutang. Nakadali yung ating vertical jigging. Ano kaya itong nadali? Ah, pambihira. Nadali. Aha. Uy! Taylor. Ay. Madali. Be a man. Kaya mga kadiskarte, meron tayong kapapasok lang na update mula sa WA. So kasama natin si kadiskarteng Ronnie Malonzo na nagpi-fishing ngayon sa WA sa Perth. Yan, ano update natin dyan, Brad? Kadiskarteng Ronnie Malonzo. Pasok!
Hello! Good morning! Ngayon po nandito tayo sa Five Fathoms Bank. Kasama natin si Paul. Paul, tingin ka naman sa video, Paul. Dito, dito. Si Paul at saka sa unahan, yung dad niya, si Brad Roel. Okay, so tignan po natin kung ano yung pagkakaloob ni Lord ngayong araw na to.
Ulit ka lang.
Pwede na, pasok na yan kasi wala na measure eh. Pakita mo na sa video. Oh, naka-jupis na kami.
Jupis!
Woo! Yay! Skippy na! Skippy, may skippy na. Ayos. Footballer. Footballer sweeps. Masarap ito.
Ah, laki! Skippy.
Wala nang time ito eh. Mexican. Padali tayo ng cod. Cod, Mexican.
Galing talaga ng ano. Ang galing ng rod, pare.
Oh, naku po!
Ano yun?
Sayang!
Ano yun?
Scorpion fish! Masarap.
Brad, pare. Brad, ah. Brad,
Ay, dalawa pala.
Dalawang skippy. Ayos eh.
Isang footballer wrasse, saka itong ano, ibalik mo itong ano, medyo maliit itong ano.
Ha? Tapos, mabigat? Skippy yan ah. Ano naman? Sayang lang pala. Madami pa ah.
Ito, oh, footballer wrasse. Masarap tong isda na to. Shout out nga pala dyan sa kay Kadiskarte, Brad Marlon, dyan sa Sydney.
Wow.
Oh, Brad, suot ko na yung uniform, Kadiskarte, Perth.
Yun oh, nakarami na sila ng huli mga kadiskarte. Ito talaga pagka kadiskarteng Pinoy, malulupit humuli ng isda. Update mo ulit kami dyan, kadiskarteng Ronnie Malonzo ng WA. Maraming maraming salamat sa update natin dyan sa WA. May aso pa dun sa boat. May aso. Hindi tumatalon. Ayan, may dolphin. Nawala. Ayun.
Dalawa.
Tatlo. Ayun, ang dami oh. Daming dolphin.
Tingnan mo, boss, yung bangka na yun.
Good. Pack up na, ah. Okay na, okay na, Angkor, Brad. Uwi na, ah. Uy, paalam na, ah. Bye-bye.